Yun mga boss, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw na sa atin lahat. Ayun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, dito na kami ni Boss Andy sa tabing ilog. Ayan, lusong tayo sa ano? Lusong tayo sa Ortiz. Oh, medyo maaga tayo ngayon, hindi tayo kukuha ng tulos kasi nakakuha na tayo kahapon. Medyo marami-rami nakuha natin kahapon. Ayan, hiningi natin kay Kuya Chick yung mga ipil dito sa tabing ilog. Oh, sabi niya gagamitin niya pero pinagamit na muna sa atin. Kapag nagtanim daw siya dito ng sitaw or <clears throat> sili, siya lang daw bahalang maghanap ng mga tulos. Ayan, medyo nakarami tayo kahapon. O, yun ang iaano namin ni Boss Andy ngayon. Lalagay namin. Ayan, si Boss Andy. Boss! Busy busy, oh. Ay. Ayan, lusong muna kami ni Boss Andy. Ay ka! Boss, linggo pala ngayon. Kaya pala matamlay yung katawan ko. <laughs> Maaga na tayo umuwi mamaya.
Sabi nga, pag linggong ganyan, kailangan huwag pirsa rin.
Oo.
May Lunes naman.
O, basta malagyan lang natin yung napatubigan natin kahapon. Di kasi pwedeng ano yun eh. Di pwedeng
Titigas yun. Tutuyo ulit.
saka ano, baka lumakas yung hangin. Mga dadapa yung ano natin. Kaya pala maano yung katawan natin pag linggo. Pahinga day.
Araw-araw ng pahinga daw.
Daw. Pero sa mga magbubukid, walang ano, walang rest day.
Hindi yata uso yun ah.
Hindi uso yung linggo-linggo. <laughs> Ayan, lusong na muna tayo. Ay! Pero parang maano nga yung katawan ko. Medyo matamlay. Ay ka.
Linggo, linggo pala ngayon.
Linggo pala. Kaya ayaw sumunod ng katawan. Gusto magpahinga. Yan, mga boss. Dito na tayo sa farm 1. Mga kamatis natin. Kailangan na rin ng ano, tubig. Ano, para lumaki mga bunga. Malaki, malaki binabaw ng ano, ng level ng tubig ng ilog. Nasa isang metro. Ay, babaw. Isang mahigit sa ruler. Kulang isang metro nga. Yung pagkababaw. Wah, kadaming kalabaw doon. Apat.
Lahat ata yung kalabaw. Ay. Lumabas oh. Medyo nag-ano rin sila. Pero lumaki din yung bunga. Ayun o, kalalaki. Malalaki din yung bunga eh. Pero kailangan ng ano din, mapatubigan. Para pag pinatubigan natin, patataba na natin. Papandar muna tayo makina dito sa ano, sa farman. Ayan, kahapon, hindi tayo nakapag-vlog. Pero nakapag ano tayo doon sa gilid niya akong Carling. Yung sa gilid. Pero wala nang mga lumilipad eh. Yung iba may nasipsip ng ano. Talagang ito, mga nananagak. Uso talaga yung ano nga, pananagak. Kahit yung kina Kuya Elvin, kahit na bata pa, kasalukuyan pa lang lumalabas, 50%. Madami na rin lumilitaw na ano, ganito. Nauban! Stem borer. Lumabas dahil mababo yung ano. Nakalitaw yung kalahati ng bungo natin. Ay. Tatanggalin muna natin yung mga kangkong ngayon. Lilinisin natin. Lilinisin natin. <clears throat> Yan mabas. Tinignan natin. Halos ganyan lang yung tubig niya. Tapos maano pa, marumi. O hindi natin maano yung kangkong, masyado makapal. Saka yung pala natin nasa kabila. O siguro bukas na lang natin ano yun to. Paanda rin. Pangalawang araw pa, pangatlong araw pa namang ano ngayon yun eh. Nung huli natin napatubigan yung nasa taas. O pwede pa naman siguro yan. Pantatlong araw pa lang naman ngayon na hindi mapapatubigan. Yan kasi, pag nagpatubig ka ngayon, kinabukasan wala nang tubig. Yung dalawang banas na yan. Ito, so sa kabila. O, wala tayong gamit dito. Yung pala, saka yung bakoko nandun. Kaya hindi natin maano. Tawag dito, hindi natin malilinis. O bukas na kami magpapaandar ni Boss Andy ng ano dito. Ang makina. Tapos ito yung mga kamatis natin. Dahil na ano, nagkapatsi sa init. Ito yun. Dahil naiangat tapos hindi na takpan ng ano niya, dahon. Ganyan talaga yung mangyayari. Malaki din yung bunga, eh, no? Lalaki. Pang ano na rin to, pang letting. Tapos para ano din, grass cutter.
Ay. Ano pa nito pag nag second crop tayo, masasabay. Kaya kailangan bago mag second crop do sa farm 2. Balak ko yun na 20. O inaano ko din, inaantabayan ko si Kuya Fernan. Para pag nagpag-iik tayo, may kasabay yung ano. May kasabay yung atin. Kasi kukonti lang. Sabihin na natin yung iaalis natin, mga nasa 150. O mag-uuwi din ng ano. Saka yung ibang ano natin gusto, yung pinakatubo, palay na lang. Kaya di na naman natin lahat ibebenta yun. Oh. Kailangan na rin ng letting. Pangalawang letting. Ayan, para maitas na ganun. Ayan, para maitas. Kaya yung ano natin doon, pinaka yung ibebenta natin doon nasa 150. Sana maka ano na lang, maka 200. Pag naka 200, tabla. Pero kapag naka 180, 170 lang, ano, tagilid. <laughs> Pakamura kasi ng mga boss ng ano, ng palay. Dati ganyang panahon, nung nakaraang taon, ang halaga ng palay 25 to 27 pesos per kilo. Yung city nun nasa ano, 24. 24, 25. Tapos yung haba, long green, nasa 27. Halos kulang kalahati ang natapyas. Kaya nga sabi ko nun, nag-ano pa tayo. Buting nagpalay na tayo nung nakaraan. Dahil sa sobrang baba nung ano, baba nung mais nun, nasa ano lang, 16 pesos. Eh ngayon, mas maganda pa yung presyo ng ano. Sabagay yung ano ngayon, yung mais naman, nasa ano na lang din, 14 to 15 pesos per kilo. O ano nga, sabi nga natin, pinabababa yung presyo ng palay. Ginagawang, yan nga, nasa ano lang, nasa 14 to 17 pesos yung ano ngayon, yung palay. Pero yung ginagamit nating abono, gamot, tapos yung mga binibili nating mga gamit, hindi naman bumababa, tumataas pa.
Pero kung nasa 20 pesos yung ano, yung palay, kikita pa tayo kahit papaano. O yung inaano natin sa ano, sa may tao, kinatita. Ano yun, 150. Tumutubo ng 4-5 kada buwan. Kaya pag ano, kung ganyan presyo ng palay, lalo na kung hindi maganda yung ani, sana tumabla na lang sa ano, makuha natin yung gastos. Kahit papaano, may pang ano tayo, pang second crop. Kung makakabayad tayo ng ano. Pinaka ano lang natin ngayon, pinakatubo natin yung sa second crop. O yun nga, yung saka ano din sana tayo, may matitira pa rin kahit na ganyan sana yung presyo ng ano, kung sarili natin lupa, kung di tayo nag-aarkila. Pero may arkila, agad 30 na. Eh, sinasama natin sa gastos yun. 30 arkila, tapos nagpundar pa tayo ng isang spray, yung kapsak. Eh umabot ng ano yan, 8, 8K. Pati yung binili natin mga pito. Kaya, <clears throat> sana na lang gumanda yung ani, saka tumaas pa yung presyo. Ano yan eh, anong 12, 3 buwan. O pinaano natin ng konti, pinatutukol natin ng konti or pinatatanda para gumanda, tumaas ng konti yung presyo.
Hindi yun, bulot eh.
Ayan mga boss, nadisgrasya yung kalabaw ni Boss Andy. Ayan, kung makikita nyo dito sa gawin dito sa ano, ilalim ng lalamunan natin. Ayan, nabutas yung ano, nabutas yung lalamunan niya. Tapos ayan, makikita natin. Puro sugat yung ulo, saka sa tagiliran. Ayan, makikita nyo yung pula na yan. Bawal kasing maano din. Ayan, saka sa ulo, namamagay ulo. Ayan.
Ang gawin mo niya.
Puro ano, puro, ayan. Kung nakikita nyo medyo pula na yan, yun ang sugat niya. Ayun yung kalabaw. Nakatali yung kalabaw ni Boss Andy doon sa puno na yan. Ayan, nakawala yung isang kalabaw na kasama natin nagsosoga dito. O yan, di pa tinanggal ni Boss Andy pagkakulapot doon sa ano. Ayan. Doon nakatali yung ano ni Boss Andy, yung kalabaw niya. O pinuntahan nung nakawalang kong kalabaw.
Ayun mga boss, yung nakakadali nung kalabaw ni Boss Andy. Ayan. Dito lang sinoga ni Boss Andy yan eh. Tinali sa puno yung kalabaw niya. Tapos, ayun nga, ito yung masoga. Dito nakapulapot daw yung ano kanina. Ayun yung ano, bakas nung pinagsungayan. Talagang pinagsusungay yung kalabaw. Ayun yung kalabaw niya. Hindi pa namin tinanggal ni Boss Andy, pinabayaan namin dyan para makita nung may-ari. Ayun yung tali nung kay Boss Andy, nakasagad na. Nakatali lang yata sa ano. Ayan o. Nakatali lang sa
Ano, damo?
damo.
Ha? Ayan pala yung ebidensya, nakadaan na kanila sa damo.
Nakatali lang sa damo yung ano niya. Asa yung tulos mo yan?
Hindi, nandun na, tinanggal ko.
Ah, oh, yung kaputol lang pala ginano mo na.
Para malabalitan yung ano niya, space.
Dito kasi may, yun, doon sa ano, makapal yung damo kahapon kaya dyan linagay ni Boss Andy. Ayun, kaano pala, kaano ng sungay.
Ayan yung sungay, oh.
Dumalaga lang to. Katapang lang.
Alam mo na sungay, kaya tulo.
Katilos ng sungay oh. Malaman dumalaga lang to ya. Ayan, may ano pa oh. May dugo pa yung
Sungay.
ano niya oh.
Ayan, oh.
May dugo pa yung sa ano niya oh. Dito siguro sa ano na yan, doon niya na yan. Ano? Ayun yung tali, ebidensya. Nandyan yung ano, diyan nakasogo yung ano ni Boss Andy, kalabaw. Ayun nga, nakatali lang sa ano. Ayun yung pinagsungayan, no. Siguro, nakaano na dyan yung kalabaw ni Boss Andy. Pinagsusungay pa. Tapos yung pinagtalian nga, ayan. Ano lang, sa damo lang tinali. Sa damo lang. Oh. Ayan. May ano pa yung kalabaw na to eh. <clears throat> Medyo natutuyo na nga lang. May ano pa sa punong tenga. May dugo-dugo pa. Ayan, kung mapapansin nyo dun sa punong tenga. Ayun oh. May dugo-dugo pa. Dumalaga lang yan. Matapang lang talaga. Na ano yung kalabaw. Na-disgrasya yung kalabaw natin. Yung si Jenny. Kaya kaya na yan. Kaya lele panarong. Tinapandaya.
Eh, ating nakadaan sigurado.
Kaya nang gawin ken eh. Mga ano lang eh. Pero di naman ganong mailap eh. Magpapalapit naman no.
Sinikwa na.
Na kanaya, nasikwat. Ayun o, yun doon sa punong tenga, yun yung namumula na yun. Yun mga boss, dumating na yun. Ano. Ay, may sugat din pala si ano sa punong ano. Yung sa tabi ng sungay, ayun namamaga. Doon sa tabi ng mata. Ayun. Tapos ayun nga yung ano niya. Tumutulo pa ang dugo. O, dumating na yung may kalabaw. O, nakita niya ano. O, sabi niya, ibibili daw ng ano, yung gamot, yung pinang-i-spray para di langawin. O, pero ano pa rin, tingnan pa, ano pa rin natin ginagawa Jason kung anong magandang gawin dito. Kung makaka-recover sa laki ng ano, sugat. Hindi natin mapaano yung sugat niya. Bawal, may dugo. Tapos ano pa, litaw yung laman. Ayan. Tinanggal natin yung pangulo dahil nga namaga yung sa punong tenga. Sa taas ng tenga, saka yung sa ano ng sungay. Tinanggal natin, namamaga eh. Ayan, antabayan natin yung ano, yung may kalabaw. <clears throat> Sabi, pag ano ng pangpusit, antibiotic, para di daw langawin. Pero patitingin na pa rin natin kina ano, kina Kuya Jason, kung ano magandang gawin dito. Ayan, naglukay lang tayo ng konti. Tapos sinagyan natin ng tulos. Tapos sinabit natin yung kabila dito. Tapos ayun na. May DIY kalan na tayo. Medyo mahangin kaya linagyan ng ano ni Boss Andy. Harang. Hindi tayong tubig. O medyo kahit na siguro mga 2 oras or 1 oras pa darating yung bibili daw ng gamot na pang ano, pang spray. Yung violet. Para di daw langawin. Pero patitingin pa rin natin kina Kuya Jason yung ano, kalabaw. Kung makaka-recover yung ganong ano. Medyo malalim saka mahaba yung ano eh. Yung punit eh. Yung Kuya Elvin. Ayan. Kabila. Papatubig. Panda ng makina. Yung mga tulos natin nakuha kahapon. Yan. Mga tulos. Yan mga pang ano yan, pambungad, pamposte. Kaya medyo malalaki.
Kakape muna tayo bago magtatrabaho. Sabagay, baka bumalik din tayo sa kabila eh. Antabayan natin yung ano, mga isang oras. Yun mga boss, bumalik tayo dito sa ano, sa Farm 1. O yan, para pag bumalik yung tao, bumili daw siya ng antibiotic na yung pampusit. Ewan ko kung yun talagang antibiotic kasi may ano daw yun eh, may dalawang klase nun. Yung pampusit lang para hindi linalangaw. Tapos yung pampusit talaga na may antibiotic, sabi ni Kuya Jason. Nakausap na rin natin si Kuya Jason. O baka di daw mapuntahan ngayon, pero pinasa natin sa kanya yung picture nung sugat nung kalabaw natin. Ayan, nagdala tayo ng pala saka palinis to sa paligi. Palagi. Ito sa paligi para hanggat hinihintay natin din siya dito, makapagpatubig tayo sa taas. O, si Boss Andy naiwan na doon sa kabila para makapaglagay ng tulos. Yung napatubigan natin kahapon, kahit na hindi ganun kalakas yung hangin, may natumba pa rin talaga dahil matataas na yung mga sili. O kaya yan, maglalagay muna siya ng ano. Maglalagay muna ng ano, magbubutas muna ng tulos. O yan. Ano muna natin yung ano, yung paligi para makapagpaandar tayo ng makina. Yan mga boss. Na ano natin, ayan, na hukay na natin. Ayan, madami din yung naahon nating putik. Nahalong buhangin. Ayan, try natin kung di maaagad. Pero di na siguro, lampas tuhod na yung ano yan, lalim niya. Ayan mga boss. Putik yung inaahon, no? Ay, di naman siguro maaagad. Ayan, oh, malakas. Lakasan natin ng konti makina mamaya. Kailangan pala may screen. Hiram tayong screen kay Pare Larry. Palagyan natin ng screen para yung mga sumasamang isda, mga ano sila, makukuha sa screen. Sigurado huli yung screen dyan. Ha, mga boss, bumalik na tayo dito. Hindi pa dumating yung ano, yung taong hinihintay natin. Nagkaganon man. Hindi natin alam kung ano pangalan nung may kalabaw doon. Sa bagay, yung kalabaw niya nandun pa rin. Sinilong lang din yung isa. O babalik nga daw para bumili ng gamot. Pero suggestion ni Kuya Jason, dahil nakita yung picture nung sugat nung kalabaw, tatawag doon sa ano, veterinaryo. Patitignan yung sugat kung tatayin o paano. O kayang kahit na hindi na tayin. Tapos pasasaksak natin ng antibiotic para hindi magkaroon ng infection yung kalabaw.
Saka yun nga, hindi na natin binabad kasi pag naibabad yun, mamaga lalo yung sugat. Ayan, ano natin, maangat mamayang hapon kung anong magiging ano nung may kalabaw. Pero kung sakali, bukas siguro ng umaga, paano natin yung veterinaryo? Si Pantalunan. Yung veterinaryo dito sa Cabiao. Papatingin natin yung ano, patitingin natin yung kalabaw natin. Sayang. Hindi lang naman ganun ka ano yung halaga ng kalabaw. O siguro kung bibili yun ngayon, nasa ano na siguro yan, mga nasa 60 to 70 kasi babae. Baka maganda rin yung ano nung si Jenny, malaki din. Malaking inahin pag nagkataon. Walang kamatayang adobo! Pero ano naman ngayon, manok. Marami natin sili doon sa likod niya, siling ano, siling pula.
Wala na eh.
Di tayo nakakapagdala. Saka patis.
Galing ako doon kahapon. Ay kanina.
Ayan o. Adobo naman ngayon. Walang kamatayang adobo!
Patis masarap sana dyan eh.
Oo. Ayan, kain na muna tayo. Umaandar na rin naman yung ano natin doon, yung makina natin. Saka yun nga, nakapag ano na si Boss Andy. Yun. Nakapaglagay na ng tulos. Yun. Pag ano yan, kahit na ano, madamo naman yung gawi doon. Hindi naman siguro basta-basta mabubuwal. Patubigan na natin yung ano.
Pwede na yan. Ha?
Patubigan na natin yung mga sili.
Pwede na.
Kawawa.
Nangangailangan na talaga.
Nangangailangan na sila ng tubig. Yun mga boss. Dalawa tayo kanina. Ayan, nagcha-charge tayo. Tapos ayan, nagram tayo ng ano kay Pare Larry. Screen. Lalagay natin doon sa may tutukan na. Sa may ano doon. Lalagay natin ngayon. Para kung sakali makahuli man lang kahit pang ulam. Tara, lagay muna natin. Mga boss, dumating na pala yung ano. Ayan, naano na natin yung sugat ng kalabaw. Buti ano, umano na siya. Kanina nakanganga, saka yung tawag dito. Namumula talaga siya. O ngayon, kahit namaga siya, eh, hindi na masyadong ano, dahil nga napusitan nung pang ano. Mamaya, pakikita natin yung pampusit na kulay violet. Saka pwede na siguro natin ano ngayon. Hindi na ganong kaano yung pagka ano niya. Yung kanina, kaano talaga eh. Makikita mo puti ay pula. Namumula yung sugat. Saka nakabukas siya. Ngayon nag-ano na siya. Dahil medyo namaga. Hindi na siya ganong nakabuka yung pinakasugat ng kalabaw. Ayan, yung pangalan pala nung ano, yung Yung palang dumalaga na yun, hindi naman doon kay ano, kay Kuya Sani. Sani daw yung pangalan niya, na taga Santa Isabel. Doon lang pala sa kasamahan niyang nag-aano din, nagsasaka. Yung sa kanyang alaga talaga, yung inahin na isa, yung malaki. Kaya dahil nga magkasama siguro sa pagsasaka, siya na lang yung tumitingin sa ano, sa mga kalabaw. Yung palang ano na yun, hindi sa kanya talaga ano, alaga. Baga sa ano, pinakikialaga lang din. O kasama niya nga si ano, yung hindi ko natanong yung pangalan nung ano, nung kasama niyang may ano talaga doon sa kalabaw. May-ari ng kalabaw. Ano pa din yun, hindi naman din talaga sa kanya. Nag-iiwi lang din. Pinaiiwi lang din sa kanila. Ano ba si Jenny? Ayun. Ayun yung ano niya, doon sa ano. Ayun, medyo namamaga ng konti. Ay, hindi pala konti. Ayun, hindi na nakabuka talaga ngayon. Pero di naman ano, hindi naman na ano yung pinakalalamunan niya. Yung ngalangala. Nakakain pa naman. Yun nga lang, sa mga susunod na araw niyan, medyo tutumal kumain yan. Ito mga boss yung ano. Ito yung pinang-spray. 200 pesos. Ito lang, ganito lang kalaki. Antibacterial, yung antifungal sa mga hayop. Bird. Ayan. Combinet. Oxtec. Traxilin. HCI. Plus Gentian Violet. Gentian Violet. Violet. Ito yung ano no. Combinex. Ito yung pinang ano natin, pinang spray. Kuya violet yung ano yan, yung laman. Yan mga boss. <clears throat> Yun mga boss. Tapos namin na gano'n ni Boss Andy. Nagkape kami. Kahit na medyo mainit, pantanggal balis sa usaw. Ayan. Medyo nakarami si Boss Andy. Mga nasa ano siguro, 10 tudling. Yung nalagay niya ng tulos.
Dito pa.
O siguro kung ano tayo, hindi lang ganun yung nalagyan niya. Tapos nalagyan na natin ng letting. O yun nga, nadisgrasya yung kalabaw natin. O di na naman kagustuhan ng may kalabaw. O lalos natin hindi kagustuhan. Wala, disgrasya ay ka nga. Parehas na hindi kagustuhan. O bukas nga darating yung ano, veterinaryo. Pasasakal natin ng ano, ng vitamin saka ano daw, antibiotic. O yan. Kukunin lang namin ni Boss Andy yung ano doon, yung damo. Para may kainin yung mga kalabaw. Boss. Papauwi namin ni Boss Andy. Yan, nakakuha namin ng sakate. Bali naka, ano kami, apat na bigkis. Ayan. Gagayak-gayak na. Papauwi na. Papauwi na tayo. Para tayo naligo. Bagay, mainam tong pinapawisan tayo ng husto. Mas maganda sa katawan. Pero pag sobra, mano din.
Masama din ah.
<laughs> Masama din. <laughs> Pag sobra kasi yan, masama din.
Oo. Di ba yung pinapawisan tayo pero pag sumobra, masama din.
<laughs> Masama din. Sabagay, <coughs> inuubo tayo pag ano. Ay. O yan, mga boss. Kung di mo idada sa tawa na lang, wala. Paano? Dito na lang namin muna siguro tapusin ni Boss Andy ating munting video. Magpapauwi na po tayo. Maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay sa amin ni Boss Andy. Yan, ingat po kayo palagi and God bless. Yan, kita-kita lang po tayo. Next upload. Yan, sana ano, maging okay si Jenny. Kapit lang ikaw.